Hi, good morning. So, finally, kamata na ko eh. Bangon ako. Gikapoy ko gabi, hinakutay sa akong mga gamit, tan-awa. Nihawa na ko sa lugar nga mubo. <laughs> Dili na ko sa lugar nga taas. So guys, wala pa ko na mag-arrange, tan-awa oh. Ipagtapok pa na ko dira so mo na akong higdaanan. So mo na akong butang <laughs> sa akong mga sinina. Gahi kaayo ang kuan. So, as of now, bye-bye for now kay magpalit sa og coffee. Mag-coffee muna tayo. Palit sa kong kape sa ubos. Alam ko sugar, kape and conditioner. So I'll be right back, okay, after my bili ng coffee. Kay maligo na ko. Hi, I'm back. Partly ko muna akong ligo. So, maghipos ako sa akong higdaan. <laughs> Dapat ko hipos akong higdaan na, no? Nabukal-bukal na akong init tubig. So, once again, good morning and happy Tuesday, everyone. So, see, gusto mo tanaw. So, muna akong kwarto. Pasensya, makulabaw. Yun na siya na-arrange. Kay kagabi pa man ko nag-transfer diri ah. So, lisod pa yun kaayo ikuan. Lisod kaayo eh. Ay, sige, kapoy na ko gabi eh. So, hala, akong kilay ng iris. Kinahanglan ko magparitats na ko. Yes, muna siya. This, nako sa second floor na kanang isa ka kanang taas nga building ko dira wala ko tag-iyaan. Yes. Muna siya. Bali pito karon diri ah. Bali pito siya karon. Yeah. So hadlok ko gabi kay ako lang isa. Ako jud isa diri gabi eh. Diri ko sa second floor. Sa first floor walay tao, sa second floor ako lang isa, sa third floor walay tao. Ako lang jud isa, Ginoo ko. Wa kita rong tulog gabi kay nahadlok lagi ko no. <laughs> Nahadlok ang bayot <laughs> sinay ungo. <laughs> Hadlok ungoon ba? Hadlok ungoon. Kamuday ungoon bilalim ba, di ba? Hadlok yung tag-ungo day. Suot sa ko sa akong sinina. Kapoy kay pagbalhin-balhin. Tinuang istorya. Ambot na lang pod uy, nagkadaghan nagkadaghan pod ako mga gamit uy.
Kapoy sige balhin samot nang ikaw ra isa. Ay, naa ko ipakita sa inyo ha. Nga, ang akong boss kay nag-ano man sila kanang nag laag-laag man. Isa. Naglaag-laag akong boss and then ang iyang husband is Italiano man iyang husband. Tagalaing nasod pero naa sila business diri. Naa sila gihatag sa kuha. Which is dili lang man ako ang gihatagan. Kumbaga kami tanan kay kami tanan iyang gihatagan. Tisa kami tanan ang iyang gihatagan niya ato siya og kanang sa Roma, sa lugar sa Ginoo <laughs> kung asa namatay ang Ginoo, no. Ato siya sa Jerusalem. Adto siya sa Roma and then naa siya gihatag sa amoa, which is kani siya kanang nabinditahan na siya. Uy, unsa naman taon, naguba naman taon ni siya oy. Na akong baunan na ano na siya nang naa na siya basbas gikan sa ano sa Roma. Sa mo ni siya oh. Mo ni siya iyang gihatag na iyang pasalubong sa amo. Mo ni siya ana. Pendan siya, pendan sa ano. So kani siya. Mo ni iyang pasalubong sa mua, pero which is kani siya na nabinditahan na ni siya. Bisag di ko Katoliko, mudawat ko ani oy. Kay motuo pod baya ako no, motuo ko kanang mga himala. Bitaw. Pasalamat jud ko kay nakakuha. Tagsa lang baya. Wala kasagaran baya ni naa ni sa online, dili baya tinuod, piki baya no, piki ni siya sa kanang sa online. Kani siya legit jud siya kay gidala man niya gikan sa Roma. Niadto man siya didto, nagsimba siya didto and then nagdala siya og kanang holy water ug rosary, nagpalit siya. So di ba? So para sa kuha, dili basihan ang relihiyon kay ang relihiyon dili man na makaluwas sa ato ang pagkatao kundi ang pagtuo man sa Ginoo, di ba? So once again, maayong buntag. O God bless everyone. So magkape sa ako and then mag-ready ko and then mag-arrange po ko anak akong higdaanan. So ang kaning mga uban diri sa kanan na siya i-arrange kay kapoy pa jud ko day. Busy pa jud ang person. Di pa ta pwede magdali-dali og arrange sa tanan-tanan kay Siyempre, nag-ano raman ta kanang nagrenta raman ta nya natay trabaho, okay lang tag wa tay trabaho. Nya naa tay paabuton ka sweldo, kinsa may mohatag sa tuwa, di ba? Wala. So karon unahon sa ato atong trabaho, hinahinay ra na arrange kay mahuman na gid ni siya. So kato lang siya. Maayong buntag sa inyong tanan. Masabon na ko. God bless. God bless everyone.